Mga boss ko, mapagpalang araw sa inyo. Nararapat lang na tayo ay magpasalamat sa Diyos na siyang may likha ng lahat ng nakikita at kahit hindi nakikita. Narito ako para maibahagi ang katiting na payo na mula sa puso ko. Oo, alam kong hindi lahat ay perpekto, pero sa totoo lang, sa pananaw lang po yun ng tao ang hindi perpekto. Pero alalahanin natin na ang lahat ng mga bagay na nakikita at hindi nakikita ay dapat tayo ay magpasalamat. Ang lahat ng iyan ay perpekto na ginawa ng lumikha. Ang tinutukoy ko ay ang Diyos na nasa atin ay laging ibinibigay yung mga bagay na kinakailangan natin araw-araw. Nararapat lang na tayo ay magpasalamat. Dahil tayong tao ay perpekto na nalikha, bakit ayaw natin manatiling perpekto? Dahil sa paggawa natin ng masama kaya hindi tayo nagiging perpekto. Tayo mismo ang gumagawa para sa ating sarili na hindi maging perpekto. Perpekto ang tawag sa tao kung nagagawa mo ang pagiging mapagkumbaba at mapagpatawad sa kapwa-tao. Alam naman natin yung nararapat ay yung paggawa ng tama. Ihalintulad na lang natin sa damit na paborito mo at hindi mo sinasadya na marumihan ito. At ganun din sa sinasadyan dumihan ng kapwa mo ang damit na paborito mo. Ang dapat mo lang gawin ay labhan mo ito upang manumbalik ang kagandahan ng damit na paborito mo at maisusuot mo ulit ito. Kung pairalin mo lang yung puso na mapagkumbaba at mapagpatawad, tiyak matatawag kang isang mabuti at perpektong tao. Pero kung nasa isip mo at tinawag mo na perpekto ang sarili mo pero ang nasa puso mo ay mapagmataas na tao, hindi ka matatawag na perpekto dahil sa pag-uugali mo. Kaya yung mga taong nasa paligid mo, tinuturuan mo rin sila na hindi maging perpekto. Kung magagawa mo lang ang mapagkumbaba at mapagpatawad sa kapwa-tao, yan ang magpapalaya sa iyo at matatawag ka rin na perpekto. So, hindi ko na pahahabain pa mga boss ko at maraming salamat po. Ingat po kayo. Bye-bye!
Mapapansin nyo yung bundok.
Hindi ba ganyan katigas?
Hindi natin nakita yung